Karon, si Pedro ang unang papa. Period. Idea nga si San Pedro ang unang Santo Papa sa tinuod nga simbahan. Amen? Ang dialogo sad wa kini magpunting, no, sa mga papacy nga nag-abusar sila katungdanan. Kundi nagapunting lang ni sa usa ka tawo nga mao si Pedro, unang Santo Papa sa simbahan niya Katoliko. Karon, nganong nitindog man ta niini karon ug nagpamatuod nga si San Pedro unang Santo Papa? Sumala sa itong pruweba, sumala sa Biblia o referensya. Una nga katarungan, pinangga nga igsuon. Sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 5, akong basahon, niingon si Yahweh, "Abraham, sukad karon ang imong ngalan dili na Abram, kundili Abraham na. Kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa tanang mga nasod."
Meron po bang proof na si San Pedro ang Apostol ang unang papa sa Roma?
May pruweba ako na hindi papa sa Roma si Pedro. Alam mo kung bakit? Basahin natin kung kailan nagkaroon ng papa sa Roma. Basahin natin ayon sa Catholic books. Ito ang kasaysayan kung kailan nagkaroon ng tinatawag na papa sa Roma. Sa kanilang Catholic Encyclopedia, pakibasa mo, Sis Luz.
Opo, ilagay natin yan. The Catholic Encyclopedia, Volume 8, sa page 571. Pope, a popular title of the Bishop of Rome, successor of St. Peter, and visible head of the Catholic Church is Pope, derived from the Greek papas, father. The title was first mentioned by Saint Ennodius, 521, and has been in general use in the Western Church since the 11th century.
Kita mo na. Ang kauna-unahan palang paggamit ng salitang Papa, ginamit ni Ennodius noong 521. 500 taon nang nawala si Kristo sa mundo at patay ang mga apostol nung unang magamit yung salitang Papa. At yan ay ginamit sa buong Western siglo. Paano magiging Papa sa Roma si Pedro? Eh nung mamatay si Pedro, bago matapos ang unang siglo, namatay na si Pedro.
Paano magiging papa si Pedro? Eh, nung maimbento yung salitang papa at ginamit eh, ika-6 na siglo na, 500 taon nang mahigit na patay si Pedro. Paano siya naging papa sa Roma? Siguro kung meron silang papa sa Roma na Pedro, hindi yun yung apostol ni Kristo. Kasi yung apostol ni Kristo na Pedro, namatay bago natapos ang unang siglo. Naunawaan mo yon, kapatid?
Opo, Brother Eli.
Kung i-consider mo yung time element, it is impossible that Peter is a pope in Rome. Ngayon, ano ang ebidensya biblika na hindi papa sa Roma si Pedro? Basahin natin ang sulat ni Pedro, 4:1 ng unang Pedro.
Kung paano ngang si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip, sapagkat siya na nagbata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan.
Dos.
Upang huwag na kayong mga buhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa mga masamang pita ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga hentil at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyusan.
Sabi ni Pedro, yung palang pagsamba o pagluhod sa Diyos-Diyusan, kasuklam-suklam. Ano ba yung Diyos-Diyusan? Basahin nga natin sa 115 ng awit, kapatid na Daniel.
Ang kanilang mga Diyos-Diyusan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakalalakad, ni nagsasalita man sila sa kanilang ngalangala.
Yan ang mga Diyos-Diyusan. Ginawa ng kamay ng mga tao, may mata, wala kita. May ilong, wala amoy. Meron tenga, wala dinig. Meron kasi ako nakausap Intsik eh. Sabi nung Chinese nakausap ko, yung pala, Diyos-Diyusan, may tenga, wala dinig, may paa, wala lakad, meron kamay, wala tanga na. O, yun nga ang Diyos-Diyusan. Mga Mga ginawa ng kamay ng tao, may tenga, hindi nakakarinig, may mata, hindi nakakakita. Eh pagkatapos, sabi ni Pedro, yung mga pagsamba sa Diyos-Diyusan, kasuklam-suklam. Paano naging papa sa Roma si Pedro? Si Pedro'y kontra ron. Kaya hindi pwedeng papa sa Roma si Pedro. Those are concrete evidences that Peter was never a pope in Rome.